Hello guys, magandang morning sa inyong lahat. At dahil linggo ngayon, ay huwag nating kalimutan ang pagpunta sa ating mga simbahan. At ngayon, maliligo muna ako kasi hindi pa ako naligo. Eto, kinuha ko na ang aking shampoo at sabon. At tara, punta na tayo dun sa ating pinag... Uh, kung saan tayo maliligo. Oh no. Pakainin muna natin ito ngayon aking mga alaga. Eto. Ayan sila. Okay, let's go. Sa ating pinag... Kung saan tayo naliligo. Eto lang oh. Diyan lang ako naliligo guys. Okay, tapos na ako maligo. Uwi na ako at magbibihis na. Makapunta na sa simbahan. Ayun guys, naka
Pugon ni Mateo dahil kinig ba idayo rinistaw.
nakabihis na ako.
Ket nagpaaramid sa ita.
Kakain muna ako guys bago ako pumunta.
Pugon na. Ay ti turod ay naganad taya. Okay.
Unin ah, ano nakayatin ah.
Nyang nyang akin ita niya.
At hanggang dito na lamang ang ating video.
Ha?
Nyang nyang akin.
Bye-bye!
Kwan Mateo.